Ayan. Ito na po yung finish na binonsai natin kagabi. Hindi ko na siya na-videoan sa sobrang antok. Ayan siya. Hindi natin muna siya nilagay sa propagation area para hindi siya masyadong ano sa araw. Medyo may mga naninilaw pero yung iba mukhang okay naman. Sana magtagumpay ang ating bonsai Ficos Nana. Okay, sige po, bye-bye. Search nyo lang po ako sa aking page na YouTube channel, Richard Tinaja po, para sa iba pang aking mga i-upload po. Bye-bye!